Story time lang, guys, yan pala yung pusa kong si Pochi. Yan, tingnan niyo yung lakad niya, pasuray-suray na, tas balisa, tapos iba yung lakad niya talaga, tapos yung kanyang katawan parang yung tiyan niya lumobo, tapos yung kanyang mata nagluluha. Ayan nga pala, feeling ko talaga pinoison siya, nilason siya. Kaya yun, sabi ng friend ko, pakainin ko daw ng asukal o sugar. Kaya tinry ko talaga. Yan o, tsinaga ko talaga siyang pakainin, guys. Ayan, o. Sinubuan ko siya kahit siguro mga limang subo na nakain niya. Ayan o, one week ago nga pala, yung isa ko pang pusa si Lala. Nilason din, hindi na nakasurvive yun. Nakita ko na lang wala na. Wala nang buhay si Lala. Mabuti na lang talaga si Pochi nakita ko pa. O yan o. Sino ka man nalalason ng pusa, please wag mo namang gawin yan kasi may buhay din yung mga pusa at parang pamilya na rin namin yung mga pusa na yan. Maawa ka naman, please, kung sino ka man. Huwag mo gawin yan. Ayan o, yung mga mata niya, oh, kawawa talaga ang pusa ko. Grabe, oh. Naawa talaga ako sa kanya kasi talaga super love love talaga namin yan si Pochi kasi sobrang sweet niya at napakaganda pa. Super cute na mga pusa ko. Huwag naman sana. Huwag niya naman gawin yan sa mga pusa. Please. Ayan, oh. Muyat kinabukasan niya, sinuka niya na yung na lahat na kinain niyang may lason. Okay na siya ngayon at medyo sumigla na rin. Na yan ang aking Pochi at nakasurvive. Salamat sa asukal at sa kaibigan ko na nagturo sa akin. Salamat sa Panginoong Diyos at sinave niya ang aking Pochi. Ayan, kung sino pa man naglalason, please, maawa ka kung gawin yan. Yun lang po, salamat.